Bakit ang kadalasan kapag ka sinabi yung ginawang mabuti, para bang ipinagyayabang? Para bang kapag ka naipaalam yung mabuting ginagawa, para bang pakitang tao na lang ang ginagawa? Sabi nga po niya, ba't hindi niyo sabihin kung ano yung ginagawa ninyong mabuti? Alam niyo po, nasa intensyon kasi yun. Hindi naman natin maiaalis. Meron hindi naman mabuti talaga ang ginagawa. Ang ginagawa ay kaya siya gumagawa noong looks like mabuti kasi meron siyang personal gain na hinahanap niya sa likod noon. Pero hindi rin maiaalis na meron talagang gumagawa ng mabuti bunsod ng kanyang pagnanasa na gumawa ng mabuti. Alam niyo ba yung omission sa Biblia po, ang sabi doon sa Santiago 4:17, sa nakakaalam ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, omission po yun, ano? Ito ang wika'y kasalanan.